Good morning mga ka-backyard. Ay, hindi pala. Hindi pala good morning. Medyo hindi maganda umaga ko ngayon. Dahil daming namatay sa pugo na bagong dating. Nagkumpulan kasi sila. Kala ko okay na sila kagabi. Tapos pagpunta ko dito kanina alas singko. Wala, nasa isang parte lang sila. Eh, ang dami-dami nila. Nung pinaghiwa-hiwalay ko, yun na nga, ang dami. Daming nawala. Daming namatay dun sa ilalim. Nakakapanghinayang lang kasi. Eh, palpak ata ako eh. Dapat nagising ako kaninang ano eh, madaling araw o kaya midnight sana. Kaso hindi kasi ko nagising. So ito yung nangyari sa kanila. Nakakainis eh. So ayan guys. So kanina, walang ibon dyan. Wala man lang nag-stay dyan. Puro sila nandito sa side na to. Kaya tingnan nyo. Daming namatay. Mga nasa ilalim. Yung iba nanghihina. Makakapanghinayang. Ang dami. So yun na nga. Wala na akong magagawa dun. Pag gagalingan ko na lang mamaya. Mag-a-alarm-alarm na lang siguro ako para magising. Para tingnan sila. Nakakapanghinayang seventy-eight heads.
So ito na yung mga namatay mga kabakyard. Oh. Napakarami. Kakainis. seventy-eight sila lahat. Binilang kanina. So ayun na, wala na tayong magagawa. Namatay na eh. Gagawin na lang eh. Nung gagawin ko na lang siguro doon eh, ano, ibabaon. Wala eh, nagkulang ako eh. Palpak. <laughs> So mga kabakyard, baka baka may nanonood dyan na mga nag-aalaga din ng pugo. Baka pwedeng makahingi ng konting tips para hindi sila magka mag-uumpukan, para hindi mamamatayan. Pa-comment na lang mga kabakyard kung baka sakaling meron. Yun lang, maraming salamat.